Ay, alaglag. Good morning mga kailaw. <laughs> Meron po akong inaayos na moving heads. Ito po mga kailaw. Kumusta na po kayo mga kailaw? Ngayon bihira po tayo makapag-upload about po sa lightings, yung mga demo. Kasi nga po wala po tayo masyadong lights na pantesting po dito. Kaya muna, ito po muna ang inaayos po natin. Ang sira po nito yung motor. Mapapansin nito yan. Ilapit po natin mga kailaw. Oh. Ayan. Pag naka-encounter po kayo ng ganito, ayun, tigas oh. Tapos maingay. Minsan di na nga siya mag-ikot oh. Ayan. Ang naging sira po niyan mga kailaw, ano na po yan, stepper motor. Kailangan na po siyang palitan ng bago. Meron na po akong pampalit dito. Ganito po yan. Ganyan po ang klase ng stepper motor. Kailangan yung ikakabit nyo po, malambot lang din ang ikot niya. Kasi baka papalitan nyo rin, sobrang tigas, sira pa rin po yan. Ngayon, babaklasin ko po na mga kailaw para maikabit ko po itong stepper motor. Mamaya, itetesting ko po kung okay po ba siya. Yan, ang ginawa ko po muna, tinanggal ko po muna yung X, yung pan motor. Testing po ako ng bagong power supply. Yan, kaya ito, babaklasin ko po ulit yan. Tanggal na naman po tayo lahat ng mga motor niyan. Ay, alaglag. Yan yung board. Ayan po mga kailaw, natanggal na natin ang motor. Ayan po siya kalaki. Ayan, nahulog pa. Ayan. Papalitan na natin ng bago. Ito yung pampalit natin. Parehong pareho yan. Parehong pareho. Ayan.
A few moments later.
So yun mga kailaw, naikabit ko na po ang motor, stepper motor. Yun, nakakabit na po siya, pati sensor. Ito yung sira, matigas na. Ayan, kahit anong pihit po natin, stuck up na. Naikabit ko na po. Ayan, pag iniikot ko na po mga kailaw. Ayan yung tunog niyan.
Naiikot na po siya oh. Malambot na. Ngayon naman mga kailaw, testing naman po natin. Hindi po ito iilaw dahil tinanggal ko muna ang nakakabit po sa igniter balas. Papailawin, papaganahin lang po muna natin yung mga motor. I-power on na po natin. Ayun. Gumana na yung mga blower pan niya. Loading, crack lang po ang ano niya kaya hindi masyado mabasa. Yung pinaka-digital niya, yung glass. Antay lang po natin ng ilang seconds. Kasi ano pa po siya, nagka-counting po siya. Ayan, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay na po. Pansinin niyo po ang ikot mga kailaw oh. Umiikot na siya kanina, hindi. Matigas talaga siya kahit galawin mo siya. Okay. Ayun. Ayun. Hindi lang po umiilaw dahil tinanggal ko ang igniter. Pero yung rotation niya, yung pan, okay na po ang rotate niya. Pag ganyan mga kailaw, pag matigas na po ang motor mo, palitan niyo na po siya ng bago. Kasi pwede pang masira ang ano niyan, ang IC niyan. Ayun.
A few moments later.
Ayun, para matesting na ulit natin, kinabit ko na po ang igniter balas. Titingnan ko kung umiilaw pa rin siya. Antayin lang natin. Ayun. Okay po mga kailaw. Okay na rin yung ikot niya. Matibay itong mga ganitong ano eh, klaseng moving heads. Matagal na pong model ito eh. Kailangan na lang linisin itong mga lens para maging clear pa at maging sharp pa rin ang liwanag niya para mas lalong kita pa rin ang mga design niya. Liwanag pa. Yun mga kailaw, shout out po muna tayo. Shout out po kay Adidon Repuya. At shout out din po kay Erben Yibares. Shout out din po kay Extensive Lights and Sound. Yun. Sana po mga kailaw, may na-share po ako sa inyo kahit sa ganitong paraan. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipollow na rin po ang aking Facebook page, NJA Features. At thank you for watching and God bless.